Kapayapaan, ako si Jay ng Second Community ng Neo-Catechumenal Way at ang salitang ibinigay sa akin ng Diyos para pagnilayan ay "Father, forgive them for they do not know what they are doing." Itong salitang ito ay isang malakas na paanyaya sa akin ng Diyos, paanyaya na maging katulad ni Kristo. Ang panahon ng Kwaresma para sa ating mga Kristiyano ay isang panahon ng pakikipaglaban. At dahil sa panahon ngayon ng Kwaresma, kung tayo ay naghahanda para sa muling pagkabuhay ni Kristo, ang demonyo ay naghahanda rin. Sila ay naghahanda na agawin yung buhay na nais ng Diyos para sa akin sa mga panahong ito, kahit sa mga maliliit na bagay. Ang buhay ko bilang pagiging Kristiyano ay hindi perpekto. Maraming kahinaan, pagkukulang, at bilang isang estudyante, marami yung tukso, ano, kaliwa't kanan yung tukso. Andyan yung tukso na magalit sa mga taong nakakasalamuha ko sa araw-araw, yung magalit sa magulang ko kapag maraming inuutos sa bahay, mainis sa prof pag maraming pinapagawa sa eskwela, magalit sa mga tao o kaibigan na nakagawa ng mga injustices sa akin, ano. At andyan din yung tukso na maging malungkot kapag ikaw yung nakasakit sa kapwa mo. At sa mga sitwasyong ito, naalala ko yung katagang kapag binato ka ng bato, batuhin mo ng tinapay pabalik, ano. Ito kasi yung pagiging Kristiyano, ano, yung maipagdasal yung mga taong nakasakit sa'yo ay hindi kaya ng sino man, ano. Yung mahirap gawin ito para sa isang tao, yung mahalin yung kaaway mo ay hindi kaya ng kahit sino. Ito ay isang mahirap na bagay para sa atin, ano, lalo na kapag walang awa at habag ng Diyos. At ang salitang ito ay isa sa susi, ano, susi para sa makapasok tayo sa kalooban ng Diyos. To love in the dimension of the cross. At ngayong taon ay Jubilee year din, ano? At tayo ay nasa loob na ng Kwaresma at sinasabi na sa atin ng simbahan na ang panahon ito ay isang malakas na panahon para sa atin, mga Kristiyano, dahil Jubilee year na tapos Kwaresma pa. Sinasabi sa atin na sa mga oras na ito, doble yung paanyaya ng Diyos na magbalik loob. Dumaraan kasi siya sa buhay natin sa mga oras na to, no? At siya isang Diyos na mapagpatawad. Nasa kabila ng kasalanan natin na nagawa ko, sinasabi niya sa akin na napatawad na niya ako dito. At naalala ko yung kasalanan na nagawa ko sa kapatid ko bago siya kunin ng Diyos 2 years ago.
Kung papaano ako ginawang malungkot nitong kasalanan na ito for how many months. At ito yung salita ni Jesus ay isang konsolasyon sa akin ng Diyos. Dahil ang Diyos, nais niya na ako ay maging tunay na maligaya. Nagpapasalamat ako sa Diyos dahil pinaalalahanan niya ako sa pamamagitan nitong salita na kapag dumating yung kalungkutan, meron akong sandata na pangharap ko dito sa labanan sa mga oras na to, sa panahon ng Kwaresmang ito.